Hi guys! So tara, sama kayo sa amin umuwi sa Bulacan! Nung Friday pala to guys, doon kami magbabakasyon for Undas. Magko-commute tayo and kasama ko si Iya. Punta muna tayo sa Recto Station, then transfer tayo to D. Jose. Pero before that, bumili muna kami ng Waffle Time sa Recto Station. And tara, maglakad na tayo to D. Jose Station.
Waffle time! Ito na guys, dadaan kami sa pinakamahabang OA. Yung connecting ng LRT 1 and 2. First time ni Iya dumaan dito. First time ni Iya mag D. Jose. Ah, Recto to D. Jose. Last. Tcharam! <laughs> Haba na. Yeah, yung dalawang monumento. Sige. Tap mo, kuya.
Naka-ID pala kami guys para madali na lang sa discounts, hindi kuha ng kuha sa bag. Ayan, papunta na tayo sa Monumento. Then dun tayo sakay ng bus to Bulacan. Dito pala kami guys dumaan sa SM Grand para malamig.
Wow, ang ganda. Ang ganda, guys. Look at that. Daan lang.
First time ko to guys, may pila sa sakay ng bus to Bulacan kasi nag-uwi ang mga people.
Ay! Makakasakay na kami.
Wala pang 5 minutes, nakaalis na din kami pagkaupo namin kasi nga maraming pasahero. So, napuno agad ang bus. Nakatulog lang din ako sa biyahe and ayan, kagigising ko lang nung time na yan. Malapit na rin kami niyan guys. Ayan o, nasa may Lares na rin kami. And malapit na yan sa San Marcos. Tara, <laughs> nababa na. Nakababa na kami guys. And nandito na kami sa San Marcos. And tsara, nasa bahay na kami nung time na yan. And pagkadating namin, nag-bless lang kami sa mga titas and lolos and lolas and titos. Tapos nagmerienda. And nung kinagabihan, umalis na kami. Makikita nyo yun sa next vlog na aking upload. Pero this time, hanggang dito na lang muna ito kasi sobrang haba na. Yun lang guys. Thank you for watching. Bye!